Commissioner, magandang umaga po. Hello, Commissioner.
Magandang umaga po, Sir Melo, at sa ating mga kababayan. Good morning po.
Opo, unahin po natin yung sa mga Discaya. Ilan po talaga yung may masasabi natin na mga smuggled na mga sasakyan dahil walang mga papeles po, kaukulang papeles, Commissioner?
Opo. Unang-una po, 30 yung hawak po nating mga luxury vehicles.
Opo.
Hinati-hati namin sa tatlong bahagi ito, kategorya. Yung unang bahagi, yung wala ng import entry at wala pang certificate of payment.
Mhm.
Ibig sabihin, wala hong katibayan na ito'y pumasok sa port. So, 8 po yan, ano, na luxury vehicles. Nandiyan po yung Bentley, yung Benz at yung Rolls Royce. So, 8 po yan. Ano.
Mhm.
Yung pangalawa naman, ho, meron namang import entry, subalit wala naman certificate of payment. Ito naman po ay 7. At yung natitirang 14 ay maganda naman po yung mga papeles noon dahil ito po ay nabili talaga doon sa mga respetado mga official dealers nitong mga mamahaling sasakyan nito na miyembro po ng organisasyon na Kampi, no?
Mhm.
So maganda-ganda po yung papel nito dahil ito ay may tamang import entry sa ngayon at merong certificate of payment.
Opo.
Subalit ito, i-double check pa rin ho natin para sigurado tayo.
Opo.
So 29 po yan. May isa pa ho kaming hindi pa ho malaman anong kategorya dahil kaka-possess pa lang po natin ito nung 2 nights ago.
Mhm.
Ito po yung Mercedes-Benz na Maybach.
Di ba apat na po yan yung pinakita doon sa isang video, Commissioner? Bakit tatlong lang?
Tama po.
Opo.
Tama po. Unang-una po, ang assumption nga ho namin, dapat po apat na po, kaya hindi naman po tayo tumitigil.
Mhm.
Dahil lang yung isa pa nga ho nilang testimonya sa Senado, sa Blue Ribbon Committee, 28 po. So dahil 28 yung sinabi nila at nakakuha pa tayo ng dalawa, 30. So sa makatuwid, mukhang dapat talaga more than 30 po ito.
Mhm.
Hindi naman po tayo tumitigil.
Opo.
Kaya kagaya po niya, nadagdagan nga po nung isang araw ng isa pa ho tayo.
Mhm. Pag yung walo na yan, presumed smuggle na po yun, Commissioner?
Opo, tama po yan.
Opo.
No? Kaya baligtad po eh, dahil iniimbestigahan na po namin to, yung tinatawag pong burden of proof o yung silang dapat magpatunay nung pinag-uusapan, smuggled o dismuggled, yung pong mismong pamilya Discaya or yun pong pinagbilhan po nila nito dahil kami po ay, ano po, ang sabi po nila, binilit po nito sa dealers.
Mhm. Opo.
So kukunin din po, meron din po silang 15 araw upang kumpletuhin yung kanilang dokumento.
Mhm. Mhm.
Otherwise, pag hindi po tayo satisfied o hindi tayo nakumbinsi na tama po, based on documents po ito, no? Hindi po berbalan ito, masasubject na po ito sa tinatawag na seizure proceedings po.
Opo. Opo. Yung pinagbilhan ditong walo na ito, kung ito mapapatunay smuggle, siyempre sasabit din yon, Commissioner, di ba?
O, tama po yan. No? Ganito po yan.
Mhm.
Pag ho ang base sa dokumento, ganito, to be fair naman po sa Discaya family, ano?
Opo.
At this point, Lahat po ng mga pinanggalingan po nito, ang importer sa ngayon, ano, ay ibang tao naman po, hindi po Discaya.
Mm.
Iba't ibang kumpanya po yung nagpasok po nito.
Opo.
Except yung walo, hindi po natin malaman kasi nga <clears throat> walang ano po ito, no, walang records. Although meron na kaming initial report, ano.
Mm.
Subalit sa lahat po na yan, ang nagpasok po ay hindi po Discaya family, mga dealers or iba-ibang consignees po.
Opo.
Ngayon, iba po na ang magiging sitwasyon kapag naman sinabi ng mga consignees na to or importers na ginamit lang ang pangalan nila ng mga Discaya.
Mm.
Iba pong sitwasyon po yun. Ano?
Mm.
Sa ngayon, on record, iba po yung mga nagpasok or nabilihan lang po sila ng mga Discaya, ng Discaya family po.
Opo, opo. So kung may mga smuggled po, siyempre matatanong yung mga dealer, matatanong din ang sa inyong hanay kung bakit may mga nakalusot na gano'n, di ba, Commissioner? Opo.
Tama po yan. Oh, tama po yan. Actually, sa ngayon po, hindi nga po ako natutuwa dahil bagong commissioner nga lang po ako.
Mm.
Subalit nangyari na po ito, no? So, kahit di pa ho namin panahon to, wala naman po sisiyan, ay nandito na po ito.
Opo.
Meron po kaming mahigit na 10 tao na kategorya po nito yung tinatawag nga pong persons of interest upang magpaliwanag po ng mabuti kung bakit ito'y dumaan sa kanila at yung iba yung mga nakapirma pa na ito'y nakalusot po.
Mm. Mm.
Ano? So, may due process naman po. Titingnan ho natin kung hanggang saan po aabutin yung kanilang pagpapaliwanag.
Opo.
At ngayon po ay kung talagang sabit po at talaga namang nakita natin based on documents na meron pananagutan, gagawin po natin yan.
Mm. So yung pala mga persons of interest na yan ay nasa hanay nyo, ano, Commissioner? Opo.
Opo, opo, opo. Mahigit po 10 ho yan eh. Dokumentado naman po yan.
Mm.
Wala ho tayong, kumbaga, pagbibintang lang. Mga dokumentado naman po ito.
Opo. Itong mga DPWH officials na lalo yung mga lumitaw na dito sa mga pagdinig sa Senado at saka sa Kongreso. Meron din daw kayong tinitingnan sapagkat meron mga luxury vehicles din daw ang mga ito, Commissioner?
Sa ngayon po, hindi ko lang po madetalye. Inuuna po natin, of course, yung mga nasa pamahalaan po, DPWH po yan.
Opo.
Yung iba nga po, nasa social media rin, no?
Mm.
So, nandiyan na po kami. Yan ang po yung tinatrabaho po natin. Hindi lang po natin mapag-usapan gaano po.
Opo, pero mga ano lang, ilang bihikulo po ang involved doon, Commissioner, sa inyong pagkakaalam?
Eh, sa ngayon po, minimum dun sa isang lagi nababanggit po dun sa Bulacan po, no?
Mm.
Dalawa po yun eh. Kung totoo po yun, again, yun ay base sa mga narinig po natin sa investigasyon.
Mm.
Lamborghini at Ferrari, eh, talagang mahal po yan. So, titingnan po natin yun.
Opo.
Sana nga po i-surrender na lang po nila sa amin dahil makikita at makikita din naman po namin yan at hindi naman na po nila magagamit yan upang mabawasan na po yung kanilang iniintindi or pinuproblema.
Oo. Opo.
Makapokus sila dun sa kanilang problema po sa mga kontrata.
Yung ibang mga kontraktor po, hindi nyo uusisain din, Commissioner?
Kasali po yun. Pinag-utos pong malinaw po ni President Bongbong Marcos sa pamamagitan po ni Secretary Ralph Recto na <clears throat> talaga pong imbestigahan po lahat po nung 15.
Opo. Yung lahat ng 15 na mga kontraktor. Oo.
Opo.
Kung meron silang mga nailusot o nabili na mga luxury vehicles na pwedeng questionable po ang pagkakabili, ano po, Commissioner?
Tama po yun. Tama po yun.
Opo.
Opo. Yun po ang pinag-utos po sa atin.
Opo. Sige po, Commissioner, salamat po sa panahon at sa paliwanag. Magandang umaga po sa inyo.